Maayong hapon sa tanan, maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Ah, maulan na hapon sa inyong tanan, no? Grabe ang ulan maghapon. So ang result karon sa five P M mga boss kay zero eight five. Congratulations sa nakapick ana or nakabalik aning eight zero five. Ato anang gihatag gahapon ang eight zero five. Ah, katupan ng pizza uno, nag-ingon ko ani sa inyo ang eight zero five na hot ni kung gusto ni i-maintain, i-maintain. Ako ning gihatag sa inyo ha mga boss, three to five days ingon ko sa inyo ha, abangi three to five days pagawas atong seven five eight. Kung naka-remember mo, giingon ako sa inyo ha, i-maintain ninyo kung gusto niyo i-maintain ang eight zero five kay hot na ni sa atong guide, bubuhagay na ni three to five days. So eksakto mga boss, three to five days nagpakita gyud ang eight zero five, no? Kaubanan ni mga boss sa seven five eight. Kung naka-remember mo, daog ta atong seven five eight katong pitsa uno. Ako nag-explain sa inyo ha, gingon ako sa inyo ha na kung ganahan mo i-maintain ang eight zero five, i-maintain ninyo. Okay, three to five days abangan nyo po yan. So congratulations, pero di nato na i-claim mga boss na daog kay ah, wala man na nato ihatag karon. So di na nato na i-claim na daog ta. So congrats lang, mag-congrats lang ko sa naka kuan ana, naka-pick or naka or naka-maintain ba. Kay ingon mo ko sa inyo na i-maintain na ninyo kung ganahan mo, no? Paggawas pa lang atong seven five eight, nag-ingon ako sa inyo ha, na i-maintain ninyo kung ganahan mo. Okay? Ah, kahit balikan nyo po, balikan nyo yung ating vlog nung Pitsa Uno, nung paglabas sa seven five eight. Ah, tingnan nyo po doon, nandun po yan, pinakita ko sa inyo, three, three to five days, kung gusto nyo pong i-maintain, pwedeng pwede. So, yun po ang sabi ko sa inyo. So, three to five days ang na-, nakalipas, ni buhagay jud ang eight zero five. So, gahapon, gihatag po na nato gahapon. Karon wala nato ihatag, atong gihatag karon kay ang eight zero six man. So, mali atong pamares sa atong fare na eighty. Ang atong fare na eighty, natay fairing na eighty mga boss, pasok ang ato ang fairing na eighty, no? Namatay fare na eighty. So congratulations kung nakapamares mo ana og singko. Okay? Mora na to ang <laughs> mora na to ang nalusutan karon mga boss, no? <laughs> Ang eighty na fairing <laughs> wa naka kuan karon kay lay atong gipamares kay six man. So nibuhagay gyud. So sakto ato ang tips sana mga boss ha. Wa ta masaypog hatag tips sa inyo. Kung kamo, kung gi-maintain ninyo, congratulations sa inyo ha. Pasok ang atong last na eighty mga boss ha karong adlaw. So sa last lang ta naka daginot. <laughs> Pero wa mo last to. Pasok lang ba? Pasok lang ha. Wa man mo last to kay ang last to eighty-five man. No? Okay mga boss, pahabol gihapon ta para sa Ah, nine P M draw niya sa para sa nine P M draw mga boss. Congrats lang sa nakabalik ana, gihatag nato naghapon pero di nato na i-claim kay syempre wa man nato ihatag karon. <laughs> Okay? So karon maghatag ta para sa nine P M sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang pod ninyo, no. Kini mga boss, explain na ako ni basin niya mulusot na ni ang kuan. Kini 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 kini. Kinilaw man ni. Ah, tanawan ninyo ha, tutukin ninyo maayo mga boss. Sa man ni. nine um one seven zero. Okay? Uh, four. Then five eight. So take note mga boss. Pizza dos, tumama po, lumabas po itong zero three four, and then ngayon uh, sa five P M tumama to. So nangangahulugan po na itong seven one nine ay ang pattern niya ay sa nine P M. Okay? Sa nine P M, abangan nyo po ang seven one nine. Abangan nyo three to five days. Abangan nyo ang seven one nine three to five days versus two six four. Okay? Pag target o rumble mo ana, pwede nyong tayaan po ngayon yan mga idol, mga boss, no? Pwede nyo tayaan na karon ang seven one nine, no? Sa mga ganahan lang, pwede nyo tayaan na karon, respetaran. three to five days, abangan nyo po yan. Malapit na rin po yan mabuhagay. Pareha na ani mga boss, oh, sa zero eight five na akong gingon sa inyo ha. Timanin na ninyo mga boss. Delikado na, delikado na na mga boss. Hapit na na mabuto. So congratulations lang ha. Ulitin ko, congratulations sa naka-pick or naka-maintain sa eight zero five. Ah, di man na ako i- i-claim na daog ta kay syempre gihatag na to gahapon pero wala na to nagihatag karon kay atong gihatag ay eight zero six, no? So pero gaingon gyud sa inyo na i-maintain ninyo mga boss. Kung na kung nakalantaw mo, nagsubaybay mo sa tuang mga video, ah, congratulations sa inyo kay ako nang gingon sa inyo ha na i-maintain ninyo kay super hot na kay ng eight zero five. So three to five days pag akong sa inyo, di ba? So wag gid mata wa ta masayop, three to five days ni buhagay gyud. Paggawas pa lang sa seven five eight, so muna na remind ako sa inyo ha. So muna mga boss, proceed na tayo. Dito na tayo sa atuang pahabol sa na, para sa nine P M draw. Ah, sa mga ganahan mo sabayan eh, sabay lang mga boss ha. Okay? Ah, tulo ni ka kombinasyon mga boss, four eight five. four eight five o two eight five. Ang two mga boss no, nibuhagay po ganina. Ingon po sa inyo ha, na pagdala mo dos sa two P M, nibuhagay jud ang dos ganina. So four eight two. Mao ni mga boss ang ato ang pahabol sa nine P M draw. Ah, pag-pick lang mo dire mga boss og usa ka kombinasyon. So pili lang na ninyo mga boss, tulo ni siya atong pahabol ha. Pagpili lang mo ana og usa ka kombinasyon dira. So kung ganahan mo, pwede niyo tayaan kanang kung naa mo extra budget, pwede niyo tayaan na siya ang tulo. So bisag singko singko lang rumble, pwede na po na mga boss, no? Di na ta maghangad og dako na daog ba. Lingaw-lingaw ra man gyud na to ha. Manang mo patadtag ginagmay lang, dili na dinagko ba patadtag uh, kuan one hundred, uh, one thousand five hundred, dili ayaw. Mo taya ganito ngay nani, ginagmay lang, mga lingaw-lingaw lang ba kanang kanang bitong madawat nato og papel dita nga na ba. Dili ngo na patad ka dinagko nya bapil di gani, ah sus magmaoy. <laughs> Okay mga boss, congratulations lang sa naka-maintain ani ha. Sa akong giingon sa inyo ha na hot kay na siya. So kung naka-maintain mo, oh, congrats sa inyo ha mga boss. Muna itong pahabol ha, tulo atong pahabol karon sa para sa ah, nine P M draw, basig mag ah, basig magito sa result karon sa five P M. Basig dire mo kuha og kanang source si Lolo. Kuan niya ang dalon niya gapon niya ang kuan eight five. Basin lang ba ha, mas magito. Maong diri ko nakuha kay kini siya mga numero ha, mga hot na po na mga idol, mga boss. Okay mga boss, mo rin nato ang pahabol sa nine P M draw. Di nato lang ano no. Ah, unya mag-advance na pud tag hatag regalo no para ugma pohon pagkatapos sa nine P M draw. So abangin lang po ninyo unya mga boss ang atong ihatag na advance regalo. So good luck mga boss, out na ko o balik ko like sa ato ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa atong YouTube channel, please uh, subscribe na po kayo dyan sa ating YouTube channel. And then, pindutin niyo po yung notification bell para araw-araw po kayo ma-notify sa mga in-upload nating video. Araw-araw po. Okay, good luck and God bless sa inyo hang tanan mga boss. O hinaot na makachamba na ta karong nine P M draw no. So wala ta kachamba, last to lang ato ang nadakpan karong adlaw mga boss. <laughs> So kung nakapamares mo og singko, congratulations sa inyo mga boss. Okay? So good vibes lang ta, tagadlaw mga boss ha, good vibes lang, good vibes lang gyud ta. Mapildi madaog, good vibes lang ta permi no. Kay aron ang swerte moduol sa tua. Okay? Out na ko mga boss, o God bless sa inyo hang lahat po. Maraming salamat ulit.